Okay, so T M X, oh, napakasariwa po. First model, oh, mga idol, oh, sibat, oh. You know? Okay. So, ang concern ni Idol, pag andar niya, medyo may, may pumipitik bandang takip ng magneto. Okay, Idol, start. Sige. Papakita ko mga idol, oh. May pumipitik po, yung parang ramdam mo, may gumagano, no? Yan. Ayan, oh. Operasyon natin. Ayan na. Sige, start ulit, idol. Namatay. Yan po, narinig na natin. At alam na natin kung saan, parinig ko lang sa inyo. Ayan, oh. Okay. Ayan, oh. Ang lakas, oh. Oh. <laughs> Okay. Ayan po. Yan, idol, no? Okay. So, walang mintis po. Ang problema lang nito, oil seal sprocket. Oil seal sprocket nito lumalabas. Ngayon, naumpog dito sa sprocket. Kung bakit ang tunog niya, pok, pok, pok. Okay? So, parang tao kumakatok sa pinto. Papasukin mo. <laughs> Okay? Ngayon, alam na alam mong problema nito. Tinanong ko si Idol, naglalangis ka ba ng kadena? Sabi, hindi. Ayan po. So, naglalangis. Okay? So, isa pa sa sinyalis nito. Na oil seal nito, lumit na lumalabas. Yun yung maingay. O, baklasin natin. Walang mintis, mga idol. Yung naalala ni Idol na pumipitik. Di mo napas, di mo napansin, Idol, naririnig mo lang pag nakaminor. O, ano? Pag na...
Eh, dumadaan, tumutunog.
Ah, oh, pero mas malakas pag nakaminor, may pumipitik nga siya, ayan, oh. Tingnan natin, ha. Sana hindi tayo nagkamali. So, nagkamali, di wala. Talagang ganun, tao lang. O, ayan po, tama nga. <laughs> Ayan, idol, oh. So, yung duda natin, tama, mga idol, ayan po. Tarahan, ayan, idol, oh. May marka. Anong marka na yan? Ito. Lumalabas siya, lumumpog dito. Start mo, idol. Sige, lalabas yung oil seal na ito. Yun, oh. <laughs> Wala na, oh. Ay, lum- yun, oh. <laughs> Wala na, oh. Ay, lumabas na agad, oh. Okay, so sarado natin ulit. Tulak natin. Sige, idol, start. Wala, oh. Ayun, oh. Okay, yun po. Oh, ayan. Oh, ayan, ang narinig ni idol, hangin. Tapos yung oil seal mismo nito. Oh. Okay. Tapos yung oil seal mismo nito, ayan po, oh, umuumpog. Ayun. So, kinakatok niya. Idol, patayin mo na. Ayan po, okay. Kaya ang tunog nito kanina, gumaganyan, mga idol. Ayan po. Kumakatok, okay? So, may tao, papasukin mo, kumakatok. <laughs> Okay, so ayan po, ko, yung hinala ko, tama.